Magandang hapon po, sir.
Po rin, sir.
Nakuha niyo pong plate number.
Opo, sir.
Okay. Ano pong sinabi niya nung siya'y bumaba?
Sabi niya, sir, bastos ka po, bastos ka, bastos ka. Ulit-ulit niya po yung inaano yun, sir. Tapos, may tangka pa pong ano, ma'am, sir, na dura, sir. Dudura pa po.
Dumura sa kamay tapos ihagi sa'yo.
Iagis niya po sa akin, sir.
Oh, siya ang bastos. Sobrang pagkabastos niya. Dahil lamang po pinapara niyo siya at trabaho niyo naman po yun bilang SG ng eskwelahan.
Opo, opo. At saka nun, sir, nung nabangga niya po kasi ako nun, sir, kaya ako inampas po yung ano niya, sir.
Kasi pinapara niyo po siya.
Yung, opo.
Tama lang, school zone yun. Dapat maghinay-hinay ang lahat ng sasakyan.
Opo.
Matik na yon dahil may mga estudyante tumatawid.
Opo, sir.
So, ayaw niyo huminto, napalo niyo.
Opo.
Tama lang, ayaw niyo huminto.
Opo.
Eh, ginagawa nga ng MMDA sa mga bus eh, na matitigas ang ulo eh. Diba? So, pinapalo. So, siya, nanuntok at nandura pa.
Opo.
Na-check na po namin sa LTO itong Hilux na kulay black pick up na may plate number NFG 6187, registered owners Blasius John Bartolome Ong, 28 Santa Quiteria, Tulahan Road, Caloocan City. Saan ho ba banda nangyari itong insidente?
Doon po sa school po, sir, ng mga, opo.
Santa Cruz, Maynila naman. Sana, kasi palagi tayo nagkakaroon ng problema ganito eh.
Sa St. Stephen po.
Yung registered owner, matagal na pala na ibenta yung sasakyan. Sana hindi to yung magkakaganito ng problema ganito. Usually kasi yung open deed of sale kung tawagin, binibenta yung sasakyan o nabenta ng sasakyan pagkatagal-tagal na at hindi pa rin pinapalitan yung registration para hindi bumaba yung presyo ng sasakyan, hindi mag-depreciate agad.
Opo.
So tatlong kamay na nagpapalit-palitan, pero doon pa rin sa original na kapangalan.
Opo.
Tatlong kamay na papalitan sa ownership ng sasakyan. Yung original owner pa rin naka-register. And yet, pinapayagan ng LTO na ma-register from the original owner. Kaya nga nag-suggest tayo, effective immediately, lahat na magpapa-register ng sasakyan, renew ng registration, kailangan pumunta in person, magpresenta ng mga identification.
Opo.
Nasusunod ba yon? Yan ang nakalimutan ko tanungin sa LTO during our hearing a couple of days ago. Anong pangalan ng school, sir?
St. Stephen po. St. Stephen High School po.
High school. So mga high school na estudyante.
Opo, sir.
Trabaho niyo po talaga yon na magmando ng traffic doon.
Opo, sir. Doon po talaga ako naka-duty, sir. Doon po talaga ako naka-assign, sir.
Okay. Wala akong mga tanod na nag-assist din.
Wala po, sir. Ako lang po yung natirang, dalawa po kami doon, sir.
Nice G.
Opo. Kabilaan po kasi yun, sir. Elementary, high school. Ang ano nun, sir.
Siguro sir, kung may tanod doon plus ikaw, baka hindi niya nagawa yun.
Ah, baka hindi rin po nagawa yun, sir.
Nakita niya kasi mag-isa ka lang.
Kasi,
Pero kung meron kang katandim doon na isang tanod, mag-isip ng dalawang beses yon.
opo. Pwede po.
Lalo na pong at least dalawang tanong, tatlo kayo versus siya, maawat siya.
Siya, hindi po maano.
In this case, nakita niya mag-isa lamang kayo, mayabang siya, ewan ko baka may baril pa siguro itong sukbit.
Ayun nga sir, may ano pa po sir na bandang ano na po, papasok na po siya sa kotse niya. Babariling kita. Sabi ganun sir.
Oh, see? Kaya malakas ang loob niya kasi hindi naman siya lalakas ang loob basta bababaan manuntok kung wala siyang pinagmamalaki.
Opo.
Ang pinagmamalaki niya, yung baril niya, most likely. Nakarating na po ito sa inyong security agency. Tinutulungan naman po kayo ng agency ninyo.
Yun nga sir, wala pong ano sir yung agency. Pero nag-report na rin po ako sa OM namin sir, sa operation manager namin nun sir.
Wala bang binigay na ayuda para doon sa medical?
Wala rin po.
Magkano sweldo niyo? Tama lang po.
Opo sir. Ano na, wala naman.
Wala namang problema sa ano, benefits, wala rin.
Opo.
Ah, okay. Good ang agency. Good. Kala ko si agency madadamay rito ngayon. Eh tama naman daw ang pasweldo.
Tama naman po sir.
Overtime, binabayaran. 12 hours.
Ayun nga po sir, dun din sa agency namin na yun sir. 11 hours lang po yung ano namin sir eh.
Yung pang 12 hours, libre na.
Opo.
Ah, buti na lang sinabi niya. Okay, 12 hours kayo pinagtatrabaho.
Tapos 11 hours lang po yung binabayaran sa amin sir.
Yung 1 hour libre.
Opo.
Ah,
Break time daw po sir eh. Wala naman po kasi break time dun sir.
ay hindi, libre yung break time.
Opo sir.
Libre dapat yon. Sa 8 hours,
Eh, hindi naman po kami nakaka-break sir pag ano eh.
paano ka pa break? Eh, nakatayo ka doon diretso.
Hindi sir, nagpapasis na lang po sa kasama sir.
Mr. Erwin David, Head Operations Hawks Security Agency. Magandang hapon po, Sir David.
Magandang hapon po.
Hindi po masyadong magandang hapon ko po. Medyo hapon ko malungkot.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, andito po si... actually, hindi po kami nireklamo original. Ang nireklamo niya po yung nanakit sa kanya, ito pong inyong security guard.
Yes, sir.
Now, hindi kayo talagang nireklamo niya. Eh, kaya lang sir, habang nagtatawag kami ng pwede makausap, eh, napag-usapan namin yung agency ninyo.
Apo, apo. Apo, apo.
Una sa lahat, nung siya po ay masaktan, meron bang tinulong agency? Alam niyo na ho.
Actually, sir, nung sinabi niya, tinawag niya sa akin yan, sir, sinabi ko agad sa kanya, sir, na ayun nga, ayusin muna yung schedule, doon muna siya sa loob, sa roving muna po siya. Para nga po hindi siya, ano, hindi muna sila magkita ng taong yon, yung nanakit sa kanya.
Yung pagpapagamot sir, meron kayong binigay ng pagpapagamot sa kanya?
So, after nun, wala po po, sir. Wala. Actually, sir, last kami nag-usap, sir, yun lang po yung napag-usapan namin, sir. Humingi lang po siya ng advice sa akin, sir, ano po magandang gawin.
Okay, sige, ganito po ha. Sir, punta ka doon, sabihin mo yung nag-file ka naman ng report tungkol sa insidente.
Opo.
And then, ilang araw pa kayo hindi pumasok?
Actually sir, ano po eh, dire-diretso pa rin po yung pasok ko nun sir. Hindi ko na lang po ininda yung ano sir, talagang.
Even after may sugat ka, dapat pinagpapahinga ka muna.
Opo sir. Hindi po sir, dire-diretso lang po yung ano ko nun sir. Duty po.
Eh sir, Okay, yung tao, nasaktan, nasugatan, nasapok, eh dapat man ang binigyan nyo ng 2 days off bilang konsiderasyon.
Yes, sir. Sir, actually naman siya nag-request. May reliever naman sila dun sa pwesto nila, sir. Just in case na talagang hindi nila kaya, sir, anytime, sir, pwede sila mag-off, sir. Dahil may day of reliever po kami dun sa pwesto, sir.
Sir, kahit na hindi nila i-request, the mere fact na siya po ay nasaktan at alam nyo, nasapok at merong bandage yung mukha niya, sugat-sugat, kaya na po mismo mag-offer, nagpahinga ka muna kasi nasaktan ka, may trauma ka, pahinga ka muna ng 2 days with pay, etc.
Apo, apo. Sige po, sir. Sige po. Noted po, sir.
Thank you. Pangalawa, nagtatrabaho siya sa inyo ng 12 hours.
Yes, sir.
Okay. Ang binabayaran niyo lang sa kanya is 11 hours. Sino-short change niyo siya.
Bali, meron po silang break time, sir.
Sir,
Apo, apo.
sir naman, kung ano po yung overtime, hindi po ibabawas. Kasi, di ba?
Okay, sir. Noted po. Iparating ko po, sir.
Yung 8 to 5 na nagtatrabaho mga empleyado, kasama na po yung libreng lunch doon. Di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
O, dapat yun, overtime 8 hours, tapos ilan ang overtime mo? 4.
Opo.
I-compute nyo lang, sir.
Okay po, okay po.
Diba? Gumawa kayo ng computation. So, nasa-short ng isang oras.
Opo, sir.
Tingnan nyo.
Opo, sir.
O, dati, sa ibang agency ka, 12 hours ang bayad sa diretso.
12 hours lang po.
O, ayan sir, may sample sa ibang agency, 12 hours ang bayad sa kanya. Pagdating niya sa inyo, 11 hours lang. Di ba, sir? At saka sir, sabi niya, hindi siya nakaka-lunch kasi diretso-diretso ang trabaho niya.
Sige, sir. Parating ko po, sir.
Po, sir.
Paano nga siya makapag-lunch? Wala siyang karelyebo.
Hindi, sir. Papalit na lang po, sir. Tapos yung
Hindi, sinong tinatawag mo pag magla-lunch ka?
ano po, kasama ko rin po dun sa duty, sir.
Okay.
Papalit po siya sa duty ko, tapos bibili lang po ako ng lunch.
Bibili pagkatapos,
Ayun na po, babalik na lang ulit.
saan ka kakain?
Sa may barracks din po, sir.
Ano ka na isang oras din. Break.
30 minutes lang po, sir.
30 minutes.
Matagal na po yung 30 minutes, sir. Madali ang kain lang po, sir.
Mabilisan, tapos balik ka ulit.
Opo.
Tapos diretso ka 12 hours.
Opo.
From anong oras ang duty niyo po?
6:30 po ng umaga hanggang 6:30 po ng gabi, sir.
Okay, tapos pagdating ng tanghali, 30 minutes din, mag-off ka.
Opo.
Sir, gumawa kayo ng maayos na computation na, Sir Erwin.
Sige, sir. Parating ko po sa management namin, sir.
Ayon, sige. Salamat po, Sir Erwin. Hindi po kayo ang nireklamo, sir.
Yes, sir.
Ha? Ako lang po naging osyoso.
Ay, apo, apo, apo.
Okay, back.
Apo. Medyo na ano lang kami, sir, syempre. Nagulat lang din ako nandiyan siya. Hindi ko alam na nandiyan siya ngayon, sir. Eh.
Actually, sir, ang nireklamo yung nanakit, hindi po kayo. Hindi po kayo.
Apo, apo, apo. Naintindihan ko po yun, sir.
Ako lang po, sir, mabusisi kasi ako. Kaya nadamay kayo.
Yes, sir. Naintindihan ko po.
Okay? Thank you, sir. Kasi kung hindi ako nagtanong sa kanya, hindi naman niya kayo isusumbong. Wala naman siya sabihin tungkol sa inyo. Ako lang po, mausyoso. Okay, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Siyempre, mahal ko po mga security guard natin noon pa man.
Yes, sir. Naintindihan ko po.
Sir.
Okay. Sige. Thank you po, sir.
Yes, sir. Magandang hapon po. Salamat din po.
Attorney Dinglasan, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Senator, at saka sa lahat ng mga taga-subaybay po ng inyong programa.
Ito pong NFG 6187, Blaisus John Bartolome Ong ang registered owner. But anyway, regardless kung sinong owner nito ngayon, ang tanong ko, nagawa niyo na ho ba yung request ko na dapat kung sino po yung magpaparenew ng registration, siya pong pupunta sa LTO at magpakita po ng identification to make sure siya ngayon?
Yes po, Senator. Actually, meron po kaming memorandum circular dyan. Hindi ko lang po hawak, pero na-approve na po siya para ma-make sure po natin na kung sino magre-register o magre-renew, yun po yung actual owner na haharap sa aming opisina sa LTO.
Okay. At ito pong NFG 6187, habang hinahanap po natin to, dahil delikado po ito, ang sasakyan na ito, may video po kami, naiblato niyo po ito sa ano,
Apo.
Apo, sir.
na kung saan involved to sa road rage. So pwede ho ba sir, ipa-alarma itong plate number na ito?
Yes po, Senator. Ang action po namin, bibilisan po namin ang action sa pag-alarma ng sasakyan para po hindi na po ito maka disgrasya pa o makagawa ng masama. At ang LTO po natin ay binabalik po ang disiplina ng mga tao sa kalsada ngayon. Meron po kami mga intensified na programs para dyan.
Ay, sir. Sobrang thank you po, attorney. So asahan po namin.
Yes po.
So by Monday, sir, gusto ko po makita yung kopya ng alarma, yung dokumento na ito po ay napaalarma na po ninyo. Hindi lang po sa inyo, kundi maging sa MMDA at saka sa HPG. Pwede ba, sir?
Pwede po. We will coordinate po sa agencies na yan po.
MMDA at saka HPG, sir, ha? Okay.
Yes po. Yes po, Senator.
Okay. Maraming maraming salamat po, sir, attorney. God bless po, attorney.
Maraming maraming salamat po, Senator. Salamat po.
Thank you po. Police Lieutenant Colonel Alvin Baybayan, Station 2 Commander, MPD. Magandang hapon po, Colonel Baybayan. Sir, Colonel.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir Idol, sir.
Noong August 19 po, dyan sa Santa Cruz, Maynila, sa Barangay 262, ito po ay under sa jurisdiction ninyo, may nangyari pong road rage at nakuha po namin yung plaka at meron pong address. Ibabato po namin sa inyo para imbestigahan po, pupuntahan po yung bahay, registered owner ng sasakyan at nakalagay po yung bahay sa pwede po ba ninyo puntahan at gawa kayo ng coordination at mag-imbestiga kung sino po yung driver ng sasakyan na yun at that time na mangyari po yung road rage, Colonel?
Yes, sir. Opo, asikasuhin po namin immediately, sir.
O sige po, ibibigay po namin sa inyo yung full address po, Colonel. Salamat po, Colonel. Mabuhay po kay Colonel.
Yes, sir.
Thank you po, Colonel.
Opo, sir.
Thank you po. Sir, gumugulong na yung kaso ninyo.
Apo, sir.
Yun na po.
Thank you po, sir.
By Monday, bibigyan tayo ng dokumento ng LTO na sila may coordination hindi lamang sa MMDA, kundi maging sa HPG at sa kanilang mga traffic enforcer na naka-alarm na to. Pag nakita to sa daan, na ispatan, Ipopost ko rin po ito sa Facebook, paparahin ito sa sasakyan nito. So hindi na ito makakapagbiyahe ng malayo-layo, mahaba-haba. And then, pag natukoy na po natin, may video naman tayo, yung driver, then papakansela po natin yung kanyang lisensya.
Thank you po, sir.
Plus, sasampa po natin ang kaso.
Apo, sir.
Okay? Ganun po muna. At kung ano po po namin matulong namin, andito lang po kami, sir.
Apo, sir.
Salamat po sa tiwala sa pagpunta.
Thank you po, sir. Marami pong salamat.
At yung sweldo niyo po, sir, tataasan na. O, di ba? <laughs> Yung gagawin ng 12 hours, ha?
Apo.
Eh, syempre, sir, kayo mga security guard, mahal ko kayo nung paman, di ba?
Ako nga po, sir.
Magkasama-sama na tayo. Ingat po, sir, palagi.
Thank you po, sir. Marami pong salamat, sir.
God bless po, sir. Thank you.
Thank you po.